Hi guys! Magandang hapon! Ang pag-usapan natin ngayon ay para sa dumami ang mga followers. Oh. Yan guys. Para sa akin guys, gagawa lang tayo ng video na maganda. Yung may mapulot na magandang aral sa video. O di kaya yung nakakatuwa. Hindi yung nakakasakit ng damdamin sa kapwa. Hindi yun. Dahil napapansin ko guys, ang aking video, pag medyo maganda siya, maraming nagpa-follow ng kusa sa akin. Pero pag ang napapansin ko na yung video ko walang gaanong views, walang nagpa-follow sa akin. Kaya doon pala magbibisa yung ano guys, maganda ang gawa nating video. Dahil maraming manunood, tapos sila na kusang mag-follow guys. Hindi na kailangan follow to follow, hindi na kailangan guys. Yung hindi na kailangan kausapin natin yung tao para i-follow ka. Hindi na pala guys. Sa video lang pala talaga ang sagot guys, na kung makagawa tayo ng video maganda, tas maraming makapanood, sila na guys ang mag-follow dahil subaybayan ka nila guys. O diba guys? Lalo na pag mayroong magandang aral na nakukuha sa video mo, sa content mo. O, yun lang yung para din sa akin guys. Iba-iba naman tayo ng ano eh. Yun ang para sa akin. Nasa inyo naman yun guys. Kung anong paraan ang mas mabilis na makarami ng followers. <laughs> O sige, yun lang guys. Magandang hapon sa inyong lahat. I love you. Follow for more.